Sa kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas, isa sa mga pinakatatanging karakter na sumapuso sa maraming manonood ay si Prinsipe K o Prinsipe ng Kahilingan mula sa sitcom na Okay Ka Fairy Ko na ginampanan ni Bayani Casimiro Jr. Sa likod ng kanyang mahiwagang karakter, pinatunayan niyang hindi kailangang malakas ang palakpakan upang maging epektibo sapagkat sapat na ang bawat hakbang, bawat indak at bawat simpleng pagganap upang maging bahagi ng alaala ng isang henerasyon na mananatili hanggang sa kanyang pagpanaw. The Philippine Showbiz List presents Detalye sa pagpanaw ni Bayani Casimiro Jr. From early days to quiet stardom. Ipinanganak noong August 15, 1967, ang komedyanteng si Arnulfo Jude Casimiro Jr. na mas kilala sa industriya bilang Bayani Casimiro Jr. ay lumaki sa isang pamilyang malapit sa sining at entertainment. Ang kanyang mga magulang ay parehong may koneksyon sa mundo ng pagtatanghal. Sa katunayan, siya ay anak ni Bayani Casimiro Sr., isa sa pinakatanyag na vaudeville dancer at komedyante sa bansa na tinaguriang Fred Astaire of the Philippines. Dahil na rin sa kinamulatang paligid ng entablado at musika, hindi katakataka na nahilig din si Bayani Jr. sa pag-arte at pagsayaw. Masasabing malaki ang naging impluwensya ng pamanang ito sa kanyang sariling karera sa showbiz. Nagsimula ang pagpasok ni Bayani Jr. sa entertainment industry nang gampanan niya ang papel ni Prinsipe K o Prinsipe ng Kahilingan sa hit comedy fantasy sitcom na Okay Ka Fairy Ko, kung saan kasama niya sa cast sina Vic Sotto, Tweety De Leon, Ruby Rodriguez at Alice Dixon. Pero isa sa naging daan sa pagtahak niya sa landas na ito ay ang kanyang ama. Sa katunayan, si Bayani Sr. ang original cast member ng Okay Ka Fairy Ko at isa siya sa mga minahal na karakter bilang ama ni Enteng Kabisote. Pero nang siya ay pumanaw noong January 27, 1989, makalipas ang halos 2 taon mula nang magsimula ang palabas, idinagdag sa cast si Bayani Jr. at ibinigay sa kanya ang papel ni Prinsipe K, isang mahiwagang nilalang mula sa kaharian ng mga engkanto na tumutulong sa mga tauhan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kahilingan. Bilang top dancing fairy prince, ang kanyang sayaw sa bawat episode ay hindi lamang aliw. Sa katunayan, bilang tahimik na alay sa ama, palaging gumagawa si Bayani Jr. ng maikling tap dancing tuwing siya ay pumapasok o lumalabas sa eksena, isang simpleng kilos na puno ng alaala at respeto. Sa ganitong paraan, nagtagumpay siyang mag-iwan ng sariling tatak sa industriya habang pinaparangalan ang pamilyang kanyang kinabibilangan. Sa mga taong nanonood ng palabas, si Prinsipe K ay naging isa sa paboritong karakter kung saan ito ay banayad, nakakatawa at puno ng puso. Maliban rito, lumabas din si Bayani Jr. sa ilang pelikula at iba pang programang komedya at pantasya sa telebisyon bago siya tuluyang nawala sa sirkulasyon. Kabilang sa mga proyektong kinatampukan niya ay kadalasang kasama si Vic Sotto. Isa siya sa mga regular na artista sa popular na Enteng Kabisote film series, kabilang ang mga pelikulang Enteng Kabisote Okay Ka Fairy Ko, The Legend noong 2004, Enteng Kabisote 2, Okay Ka Fairy Ko, The Legend Continues noong 2005, Enteng Kabisote 3, Okay Ka Fairy Ko, The Legend Goes On and On and On noong 2006, At si Agimat at si Enteng Kabisote noong 2010. Kabilang din sa mga naging proyekto ni Bayani Jr. ang pelikulang Monay noong 2007. Ganoon pa man, sa kabila ng katanyagan ng kanyang pamilya, nanatiling pribado si Bayani Jr. pagdating sa kanyang personal na buhay. Matapos ang kasikatan ng Okay Ka Fairy Ko, unti-unti siyang lumayo sa showbiz kung saan ay pinili niyang mamuhay ng simple at tahimik. Bumalik siya sa kanyang unang hilig bilang graphic artist, isang trabahong ayon sa kanya ay mas tahimik at nagbibigay sa kanya ng personal na kapayapaan at doon niya ibinuhos ang kanyang pagkamalikhain. Nanatili namang binata si Bayani Jr., hindi siya nagkaroon ng asawa at anak. Sa paglayo sa limelight noong 2019, biglang umingay ang kanyang pangalan. Ito ay nang kumalat ang isang social media post kung saan sinasabing nakatambay at namamalimos na lamang siya sa overpass malapit sa isang mall sa Parañaque. Agad naman itong itinanggi ni Bayani Jr. sa isang panayam. Ipinaliwanag niya na regular siyang tumatambay sa isang tindahan ng kaibigan, dating mekaniko ng kanilang pamilya na nasunugan at iginiit na hindi siya pulubi. Dahil sa nangyari, sinabi ni Bayani Jr. na handa siyang magsampa ng kaso laban sa nagpakalat ng maling impormasyon. Nilinaw din niya na hindi niya kailanman ginamit ang kanyang dating kasikatan para humingi ng atensyon o tulong para maibalik sa showbiz. Sa huli, nanindigan si Bayani Jr. na hindi siya gagamit ng ibang tao para sa publicity at nanatili anya siyang marangal sa kabila ng katahimikan ng kanyang buhay. The Final Dance of Prinsipe K. Katulad ng tahimik niyang paglayo sa industriya minsan niyang naging tahanan, tahimik din na lumisan si Bayani Jr. sa mundong ibabaw. At sa pagkakataong ito, hindi na fake news. Sumakabilang buhay si Bayani Jr. noong July 25, 2025 sa edad na 57 na sa cardiac arrest. Kanyang pagpanaw ay kinumpirma ng kapatid niya si Marilu Casimiro, isang entertainment news site. Ayon sa ulat, nakaburol ang mga labi ni Bayani Jr. sa St. Peter's Memorial Chapel sa Sucat, Parañaque City. Nakatakda naman sa July 30 ang kanyang cremation at libing sa Loyola Memorial Park sa Parañaque City. Samantala, hinihiling ni Marilu na ipaalam kay Vic Sotto ang pagpanaw ng kanyang kapatid bilang pasasalamat sa naging papel nito sa kanyang showbiz career. Hinihiling din niya na mabigyan ng bulaklak ang kanyang yumaong kapatid dahil halos wala makikitang bulaklak sa burol nito. Tahimik man ang kanyang pagpanaw, malalim ang iniwang bakas ni Bayani Jr. sa mundo ng telebisyon at sining, mula sa entablado ng pantasya bilang prinsipe ng kahilingan hanggang sa kanyang simpleng buhay sa likod ng kamera. Ipinakita niya na ang tunay na halaga ng isang artista ay hindi nasusukat sa dami ng eksena, kundi sa dignidad, talento at paggalang sa kanyang pinanggalingan. Ang kanyang buhay ay isang sayaw ng alaala, maiksi ngunit hindi malilimutan.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!